Sa part 1 ng bidyong ito ay nalaman natin kung ano ang nilalaman ng Book of Enoch. At nakilala natin si Enoch, kung sino ang mga fallen angels, kung paano sila naging ama ng mga Nephilim, at kung ano ang naging parusa sa kanila ng Diyos ng kataas-taasan. Sa bidyong ito naman ay tatalakayin natin kung ano ang kaugnayan o koneksyon ng mga alien o extraterrestrial sa mga nakasulat sa librong ito. Ang nilalaman ng Book of Enoch ay nakasentro sa ating pangunahing karakter na si Enoch, na ama ni Methuselah at lolo ni Noah. Ayon sa Genesis ng Old Testament ng Biblia, si Enoch ay namuhay ng 365 years hanggang sa dumating ang delubyo na muntik nang umubos sa lahi ng mga tao. Sa edad na 365 taong gulang, si Enoch ay maikli ang naging buhay sapagkat ang kanyang mga ninuno ay naitalang namuhay ng lagpas 700 taon. Ayon sa Biblia, si Enoch ang isa sa natatanging dalawang tao na nakasama ng Diyos papuntang langit nang hindi dumadaan sa kamatayan. Sa The Book of Enoch, bago dumating ang matinding pagbaha na nabanggit sa kwento ni Noah, si Enoch ay kinuha ng Archangel Michael gamit ang isang fiery chariot o nagliliyab na karwahe. Ang tanong ngayon ay maaari bang ang anghel na si Michael ay isang extraterrestrial at ang nagliliyab na karwahe na sasakyan nito ay isang sasakyang panghimpapawid gaya ng mga UFO o mga flying saucer? Sapagkat bakit kakailanganin pa nito ng sasakyan kung siya ay isang espiritual na nilalang katulad kung paano irepresenta ng mga tao ngayon ang isang anghel na talagang makapangyarihan? Ang teorya na si Archangel Michael ay isang alien ay hindi lamang sa kanya maaaring gamitin. Sapagkat ang mga banal na nilalang noon na nagpapakita ng mga himala o salamangka na itinuring ng mga tao bilang mga anghel o mga Diyos ay mas lohikal pang sabihin na sila ay mga extraterrestrial o alien na mayroong mga advanced na kagamitan kaysa sabihin na ang mga ito ay may kakaibang kapangyarihan. At nung unang panahon ay wala pang ideya ang mga tao sa tuwing makakakita ang mga ito ng mga advanced technology at ihahalintulad lamang nila ang mga bagay na ito sa mga normal na bagay na kanilang nakikita nung unang panahon. Ang teoryang ito ay suportado ng The Book of Enoch dahil sa part 1 ng bidyong ito, ang mga fallen angels ay nakipagtalik sa mga tao at nagbunga ito ng mga higanteng nilalang. Tulad ng anumang uri ng nabubuhay, partikular na ang mga tao, mayroon ding mga masama at mabuting mga anghel. Ang mga mabuting anghel ay nanatiling tapat sa kanilang Diyos, samantalang ang mga masama ay piniling suwayin ang kanyang mga kautusan at magdulot ng kasamaan sa sangkatauhan. Kung ang mga anghel na nabanggit sa The Book of Enoch ay mga espiritual na nilalang, bakit kailangan nilang makipagtalik sa mga mortal na kababaihan? Hindi kaya't sila ay mga alien o extraterrestrial na naglakbay mula sa malayong daigdig, at nang makarating sila sa ating planeta, ay nanabik sila na punan ang kanilang sexual na pangangailangan? Sapagkat mas pinili nilang suwayin ang utos sa kanila ng Diyos, o di kaya ay mas angkop na sabihin natin na commander o kanilang pinuno.
Maraming naniniwala na ang tunay na dahilan ng The Great Flood noon ay ang mga Nephilim. Sapagkat kung babalikan natin ang description nila sa Book of Enoch, tulad ng nabanggit sa part 1 ng bidyong ito, ang mga higanteng ito na anak ng mga fallen angels o mga watchers ay maituturing na panganib sa mga mortal na kababaihan at sa lahat ng nabubuhay sa sanlibutan. Maging si Noah ay sinasabing may dugo ng mga anghel sapagkat mayroong nakakagulat na talata sa Book of Enoch na tumatalakay patungkol sa pagsilang kay Noah. Ayon sa chapter 106 ng Book of Enoch, ang balat ni Noah ay kasing puti ng nyebe at kasing pula ng rosas. Ang kanyang buhok ay kasing puti ng balahibo ng tupa, at nang buksan niya ang kanyang mga mata, ang buong bahay ay nagliwanag tulad ng araw.
Ang kanyang ama na si Lamech ay natakot, at pumunta sa kanyang ama na si Methuselah, at sinabi niya sa kanya, "Ako ay nagkaroon ng kakaibang anak, iba at hindi tulad ng tao, at kamukha siya ng mga anak ng Diyos, at ang kanyang itsura ay kakaiba at hindi tulad sa atin. Ang kanyang mata ay tulad ng liwanag ng araw, at ang kanyang mukha ay maluwalhati, mukhang hindi siya galing sa akin, kundi sa mga anghel. At natatakot ako na baka magkaroon ng mahiwagang pangyayari sa kanyang panahon."
Ayon sa iba, maaaring si Noah ay ipinanganak na mayroong kaso na tinatawag na albinism. Ito ay isang uri ng genetic condition kung saan ang mga taong mayroon nito ay hindi kayang makagawa ng tamang bilang ng melanin o kemikal na siyang responsable sa kulay ng mata, balat, at buhok ng tao. Ngunit malaki ang posibilidad na si Noah ay may dugo ng mga extraterrestrial sapagkat siya ay isinilang sa panahon na ang mga anghel ay malayang nakikisalamuha sa mga tao. Alam naman natin na si Noah ay siyang apo sa tuhod ni Enoch at siyang lumikha sa barko na nagligtas sa lahi ng tao at iba't ibang uri ng nabubuhay. Maaari kaya na nag-iwan si Enoch ng mga bakas o kaalaman para sa mga taong makakaligtas sa delubyo bago pa siya kunin ng mga anghel at isama sa paraiso? Maraming naniniwala na ang mga sagot ay maaari nating matagpuan sa mga piramid ng Egypt. Ang tanging dahilan na tayo ay naniniwala na ang The Great Pyramid of Giza ay ginawa ng Pharaoh na si Khufu ay dahil sa isang cartouche o isang uri ng sinaunang kasulatan na ginagamit noon ng mga Egyptian. Ngunit malaki ang ebidensya na ang cartouche na ito ay gawa-gawa lamang sapagkat wala naman talagang natagpuan sa loob ng mga pyramid at wala ring natagpuan ng mga katawan ng Pharaoh na si Khufu sa loob ng Pyramid of Giza, kung kaya't hindi maaaring sabihin na ang pyramid na ito ay ginawa mismo ng nasabing Pharaoh o Paraon. Hindi rin maaaring ginawa ang mga pyramid na ito gamit lamang ang mga sinaunang teknolohiyang alam ng tao sapagkat talagang komplikado ang pagkakagawa ng mga ito na ultimo sa panahon natin ngayon ay mahihirapan tayong gayahin ito. Para sa mga historian, ang istoryang The Great Pyramid ay ginawa ng paraon na si Khufu ay mula sa kasulatang Greek historian na si Herodotus na namuhay noong 484 hanggang 425 years bago ang panahon ni Jesus. Si Herodotus ay sinasabing nagpunta sa Egypt at nagtala ng kasaysayan patungkol sa mga paraon, ngunit si Herodotus ay madalas na napupuna ng isa pang Greek historian na nagngangalang Diodorus Siculus, na ayon sa kanya, madalas iniiba ni Herodotus ang katotohanan, madaling magpapaniwala, at madalas na mali sa kanyang mga pagtatala sa mga kasaysayan, at ayon pa kay Siculus ay mali si Herodotus na ang The Great Pyramid ay ginawa ni Khufu.
Ang sinasabing patunay na ang The Great Pyramid ay matanda pa kaysa sa kasaysayan ng mga tao, ay mula sa kasulatan ng Arabian historian na nagngangalang Al-Maqrizi. Si Al-Maqrizi ay isang prominenteng Egyptian Arab historian na namuhay noong 1364 hanggang 1442. Ayon sa kanya, ang The Great Pyramid of Giza ay ginawa ng isang hari na namuhay bago ang The Great Flood, na nagngangalang Haring Sorid. Si Haring Sorid naman ay mas kilala sa Hebrew bilang Enoch. Dahil bilang preparasyon noon para sa paparating na The Great Flood, ginawa ni Enoch ang mga pyramid sa Egypt, upang protektahan ang mga biblical text, upang madiskubre ito ng mga susunod na henerasyon. Ang paggawa sa mga pyramid ay maaaring naging posible dahil sa mga teknolohiyang dala ng mga technologically advanced extraterrestrial, o ng mga anghel o mga watchers na nakikipag-ugnayan kay Enoch, at sa huli ay lumisan na kasama siya. Ang Book of Enoch ay binubuo ng 108 chapters at maaaring hatiin sa limang mga seksyon. Ito ay nababalot ng mga hiwaga at istoryang hindi natin mababasa sa anumang banal na kasulatan ngayon, tulad na lamang ng istorya ng mga anghel na nakipagtalik sa mga kababaihang mortal at mga higanteng naging bunga nito. Mayroong mga nagsasabi na hindi ito isinama sa Biblia, sapagkat marami ang nakasulat dito na hindi tumutugma sa mga librong isinama sa Biblia, tulad na lamang ng mga kwento sa The Book of the Watchers na ipinipinta ang mga anghel bilang hindi mga espiritual na nilalang, kundi parang halos kapareho lamang ng mga tao na mayroong sexual na pangangailangan o tawag ng laman. Ang isa pang maaaring dahilan kung bakit hindi ito isinama sa Biblia ay ang Ancient Astronaut Theory na di umano, ang The Book of Enoch ay nagpapatunay na ang mga banal na nilalang noon ay mula talaga sa ibang planeta na talaga namang taliwas sa turo ng mga simbahan. Sa ngayon ay mahirap sabihin kung ano talaga ang pinakadahilan kung bakit hindi isinama sa Biblia ang The Book of Enoch. Dahil kahit na marami ang mga lumalabas na paliwanag sa internet ngayon, hindi naman talaga natin alam kung ano ang naging desisyon noon ng mga nagtatag sa Kristyanismo. Ano man ang katotohanan, tiyak na mayroon pa rin tayong mapupulot na magandang aral sa librong ito, sapagkat ito ay isang kasulatan na nagtuturo sa atin na sumunod sa mga utos ng Diyos. Ano ang masasabi mo, kaibigan? Maaaring mag-iwan ka na lang ng iyong komento sa ibaba para sa magandang usapan. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel na Extraordinaryo upang updated ka sa mga bagong upload na videos. Huwag mo rin kalimutan mag-follow sa page na Extraordinaryo at pakishare na rin ang mga videos.